Ha?
Daddy, walang nangyari sa amin ni Henry. Kung gusto niyo, ipatingin niyo ako sa doktor.
Sino niloloko mo? Ako? Pumasok kayo sa motel, walang nangyari?
Bakit ayaw niyong maniwala sa akin?
Pag tinangay ka ng aso ko, malalawayan ka!
Kung ayaw niyong maniwala, kausapin niyo si Henry, iharap niyo sa akin.
Senyora, naplatan ta.
Ara, ano ba?
Anong ano ba? Henry, ayoko, ayoko, ayoko!
Ara naman, magsyota naman tayo ah. Kaya what's wrong?
What's wrong? Everything's wrong. Unang-una, it's against my convictions.
Ara, pakakasal naman kita eh. Right after my graduation.
Pwes, we'll wait till then. Tawagin mo na akong Victoria na old-fashioned. Pero Henry, hindi mo mababagong paniniwala ko. It's wrong.
Ara, kung talaga mahal mo ako, papayag ka.
You're just after one thing. Uuwi ako mag-isa. Break na tayo.
Okay, okay. I'll take you home.
Thank you.
Senyora, si Ara man to?
Sus Mariosep! Gikan sa motel?
Tarararan! See what I've got?
Wow!
Pinsan, ang ganda naman yan. Ilang karats yan? Ang ganda, no?
Nakakainggit ka, pinsan. Para kang tumama sa sweepstakes.
Naka-jackpot ka talaga, pinsan. Sosyal na sosyal. Ang mga brilyante dyan. Nakabingwit ka talaga ng matabang isda. Mataba na. Ginto pa.
<laughs> Kayo lang eh. Wala kayong bilib sa akin. Alam nyo, pagkasal na kami ni Jake, at pag mayaman na mayaman na ako, bibilhin ko ang buong law office na pinagtatrabahuan ko. At pagkatapos, lahat ng abogado ron ay gagawin kong errand boys. <laughs> Ayoko na. Ayoko na magtiis sa impyernong law office na yon. Ayoko na.
Kaya nga, careful ka kay Jake at huwag na huwag kang gagawa ng bagay na hindi niya magugustuhan.
Kaya wag mo na siyang pakakawalan, pinsan. Kapit tuko.
Talaga.
Tama na, Bob. Maawa ka sa anak mo. Tama na!
Nakakahiya ka!
Nangako ka sa akin na hindi mo siya sasaktan.
Ano pa kukulang namin sa'yo? Ano? Gutayin ko man ang buong katawan mo ngayon, hindi na malilinis ang dumi ng ating pangalan.
Bob! Tama na, Daddy! Tama na! Maawa ka naman sa ate!
Doon ka makialam! Doon sa kwarto mo!
Tama na, Bob! Ano ka ba naman? Tama na!
Paano? Paano tayo harap sa mga tao ngayon, ha? Ha?
Daddy, walang nangyari sa amin ni Henry. Kung gusto niyo, ipatingin niyo ako sa doktor.
Sino niloloko mo? Ako? Pumasok kayo sa motor, walang nangyari?
Bakit ayaw niyong maniwala sa akin?
Pag tinangay ka ng aso ko, malalawayan ka!
Kung ayaw niyong maniwala, kausapin niyo si Henry, iharap niyo sa akin.
Talagang hahanapin ko ang hayop na yan. Kailangan panagutan ni Henry ang ginawa niya sa'yo. Kailangan pakasalan ka niya.
Bob, ang tigas naman ng ulo mo eh. Sinabi nang wala ang anak namin dito.
Madaling araw pa lang, umalis na si Henry.
Hoy, Bidig! Bert! Huwag niyo akong lokohin, ha? Ilabas niyo magaling yung anak. Kung hindi, susunugin ko bahay nito.
Teka muna, Bob. Daig mo pa autoridad, ah. Eh kung idemanda kita ngayon ng trespassing at pagbabanta.
Umalis na nga kayo. Tatawag ako ng pulis. Yung anak ninyo ang bantayan ninyo. Malay namin, kung sumasama yan kung kani-kaninong lalaki, eh yan ang humahabol kay Henry namin.
Hoy, Bidig! Hindi kaladkarin ng anak namin, ha?
Daddy, tama na ho, umuwi na ho tayo. Wala naman hong nangyari sa amin ni Henry eh. Paniwalaan niyo ho ako, Daddy.
Ate Teresing, anong gagawin natin?
Walang mangyayari sa atin dito. Bob, tayo na.
Sa korte tayo magkikita.
Bahala ka!
Tayo, nanak.
Sino tinatakot ninyo? Kung gusto ninyo ngayon din.
Paring Bob, meron ba akong maitutulong?
Salamat, pare. Sige.
Henry! Henry!
Pang?
Nang dahil sa kalokohan mo, muntik na masira kinabukasan mo.
Pang, Mang, mahal ko siya. Handa ko siyang pakasalan.
Ano? Hindi ka pa nakakatapos ng pag-aaral eh. Pag-aasawa na iniisip mo?
At saka ano mangyayari sa buhay mo?
Pang, Mang, anong gagawin ko ngayon? Wala naman talaga nangyari sa amin ni Are.
Ano?
Wala ho talaga.
O di mas nakakahiya ka? Nagdala ka ng pagkatapos walang nangyari? Ikaw pa naman tong macho-macho? Ano ka?
Pang, mahal ko siya. I respect her.
Ben, ang mabuti pa ipadala na natin siya sa Maynila. Doon na siya mag-aaral.